Magandang araw sa ating lahat. Salamat sa Panginoon sapagkat kahit na napakainit ng ating panahon, patuloy pa rin siyang nanguna at nag-iingat sa atin saan man tayo pumunta. Minsan nga ay kahit pagabi na at minsan kahit gabi na ay wala o kaya napakahina ng hangin. Kaya malinsangan pa rin, mainit pa rin sa pakiramdam. Pero napakabuti pa rin ng Panginoon sapagkat buhay pa tayo, nandito pa tayo. Paalaala na lang sa atin ay huwag tayong makakalimot ng tubig. Isang malaking tulong na lang yan sa ating pangangatawang lupa para hindi tayo ma-dehydrate. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo yung video na kung saan ay nagpalit tayo ng gulong. So hindi tayo nakapag-intro nung, nung nakaraang araw. Kaya ngayon mag-intro tayo bago ko sa inyo ipakita ang video. Nga pala, uh, kung makikita nyo dyan sa pamagat natin, nagpalit tayo ng gulong at the same time yung ating sprocket. Yung dati nating gul- gulong ay Pirelli. Same lang yung sukat niya sa stock, eighty by ninety by seventeen. So ngayon, kung bakit nagpalit tayo ng brand ay marami na marami akong napanood na video na kung saan ay nagre-review din sila ng maayos at magandang performance nitong Beast na kung saan galing sa bansang Germany ayon sa Google. So ngayon, so naintriga ako, syempre, dahil sabi nila maayos, maganda, at the same time mura. So mas malaki, mas malaking tipid yung makukuha natin o makukuha mo kung ikaw ay bibili nitong Beast na gulong na ito. So ngayon ay nagpalit tayo nung nakaraan at maraming nagsasabi na makapit daw ito, maganda raw ito kahit tag-ulan. So maganda na yun na maging uh, isang basehan natin para magpalit tayo. Pero ang isa sa pinakadahilan na magiging basehan natin para magpalit tayo ng brand ng gulong sa pagdating ng panahon is yung durability. So yung gulong natin na Pirelli ay inabot siya ng eight months and a half, yung eighty ninety by seventeen. So ngayon, yung ipinalit natin sa Pirelli natin is mas pinalapad natin ng konti, ninety by eighty by seventeen. At kapag itong Beast tire na ito, yung flash na tinatawag, ay lumampas ng eight months o inabot pa ng taon, So lipat na tayo. Mas maganda na siya kung tutuusin. So yun yung isa sa magiging basehan natin. Pero kapag hindi siya inabot ng eight months, so malamang o kaya babalik tayo dun sa Pirelli. Kasi mapapamahal tayo masyado kung uh, mura nga naman pero napakabilis naman palitan. So ngayon, uh, pagdating naman sa sprocket, yung dating sprocket natin, yung stock, yung fourteen by thirty-eight, ay nagpalit tayo. Ginawa natin fourteen forty-one. Ngayon ay naghanap-hanap tayo sa mga motor shop, hindi tayo nakakita. Eh, yun talaga yung gusto natin eh, yun talaga yung gusto ko. Kaya ang ginawa ko ay nag-online na lang ako. Nag-order ako sa Shopee. So ang ang sprocket pala natin ay R K uh, chain, heavy duty, heavy duty siya. So inabot din siya ng ano two thousand kasama na yung free shipping. So gold yung kulay niya, maganda naman siya tignan. So ngayon ay nag nagpalit tayo ng mas malaki-laki para syempre nakukulangan kasi tayo sa arangkada nitong fourteen thirty-eight, lalo na kapag may angkas. So isa yun sa dahilan kung bakit nagpalit tayo ng sprocket. Okay, so ngayon uh, ipapakita ko na sa inyo yung video ng pagpalit natin ng gulong at the same time yung pagpalit natin ng sprocket sa motor shop. At dito nyo makikita rin yung pudpud na gulong yung dati. Yung... Sige.
Okay, so sabi ko kanina ay nakapagpalit tayo ng gulong nung nakaraang araw pa. Kaya meron na tayong mga dalawang araw na karanasan dito sa ating bagong gulong. At sa dalawang araw na pagbabiyahe natin sa kalsada, syempre dahil bago yan, hinay-hinay lang muna tayo. Pero nung ikalawang araw, yun, ay nagbibilis na tayo, naglalampas na tayo ng one hundred yung ating takbo. Gusto ko lang i-share na kung saan ay pagdating sa gulong, uh, mas, mas safe, mas panatag ka na ngayon na mag-banking-banking. Kasi nga medyo mas malapad na siya. Uh, pagdating ng panahon yung unahan, papalitan naman natin yun ng eighty eighty. So siguro pag next natin ang sweldo kasi wala pa tayong budget ngayon. So hindi ko pa masabi yung pinaka total na performance niya. Ang masabi ko lang ay mas bibigyan ka niya ng um, kun-, mas, mas lalong kapanatagan ng lamang kaysa dun sa eighty, eighty ninety na stock na sukat ng gulong. Kasi nga mas, mas malapad siya. Pagdating naman sa ano sa sprocket ay talagang mas maganda yung arangkada niya. So sa karanasan ko itong mga Halos ilang araw pa lang ay mas mabilis mo makuha yung one hundred kilometers per hour. At the same time is meron nang ibubuga yung sixta. So pag naka-sixta ka, ang karanasan kasi natin kadalasan pag naka-sixta ka, pag nag-overtake ka, kailangan mo talaga magbawas. Pero ngayon, magminor ka lang ng konti, parang bibigyan mo lang ng buwelo yung, yung, yung accelerator mo, hindi mismo magbabawas ka ng gear. So, pwede ka na makapag-overtake. Kaya na siya. Hindi katulad ng dati. So, yun. Magandang ano yun para sa akin. Hindi mo na, pagdating naman sa mga straight na daan, hindi mo na kailangan pang um, mag-accelerate ng maraming segundo o maraming minuto para mas mapa-, mas bumilis yung takbo mo. Kasi nga, dahil sa maliit. Bagaman alam natin na talagang, lalo na sa long ride, maganda yung maliit na sprocket. Pero dahil ito nga, isa sa pinakadahilan natin is yung nag-aangkas tayo, ay tapos mayroon pang mga paahon. So mas maganda para sa akin ang ano, mas malaking sprocket ng konti. So the best siya para sa akin yung fourteen forty-one sa sukat ng gulong na ninety eighty. Swak na swak lang siya. Maayos yung combination na uh, nailagay natin. Sa, sa, sa panonood na rin natin ng mga video-video kung kani-kanino naman ng mga vlogger dyan, mga motorista. So kaya nakapag-decide tayo na ganun yung combination na ating ilagay sa sprocket at gulong natin. Okay. Uh, yun lang ang gusto kong ibahagi sa oras na ito. Ang sa akin lang ay ingat tayo palagi sa pagbibiyahe natin. Sa ano't anumang sitwasyon, ano't anumang panahon ay huwag tayong makalimot. Manalangin tayo, humingi tayo ng patnubay at gabay sa Panginoon sapagkat siya ang nakakaalam ng ating buhay. At yun, maraming maraming salamat sa panonood. At muli, kita-kita tayo sa susunod na video.